Hi mga kapangarap, nandito na naman po tayo sa ating inaabangang teleserye ang Abot Kamay na Pangarap. Dahil naawa itong si Lynette kay Doctor Carlos nang nakita niya itong bubog sarado ito at maraming mga pasa at gasgas. At kumakain nito ng mga tira-tira na pinulot nito sa basura, kung kaya't napaiyak itong si Lynette. At tamang pagdating nila Doctor R J at mga pulis, tumakbo itong si Doctor Carlos at sinabi niya sa mga pulis na huwag daw barilin ito at gusto naman na daw sumuko, pero ayan, nakatakas si Doctor Carlos. At ayan, tinanong ni Doctor R J si Lynette nung nasa bahay na sila kung bakit hinayaan niyang makatakas itong si Doctor Carlos dahil hindi naman na daw asawa niya ito. At sinabi ni Lynette na gusto naman daw na sumuko si Carlos, pero siyempre nakita niya daw na parang kawawa daw ito at parang nawala daw sa kanyang sarili. Kung kaya't sinabi niya na huwag daw itong barilin at gusto din naman niyang makulong si Doctor Carlos dahil gusto niyang pagbayaran ni Doctor Carlos ang lahat ng mga kasalanan niya. At yan na nga po, nag-usap din si Doctor Lyndon at Annalyn about sa kay Doctor Carlos na kung totoo nga ba talaga ang mga nangyayari sa kanya na nagiging palaboy-laboy na lang ito at nasiraan ng bait. Pero nagdududa itong si Doctor Carlos. Nang biglang pumasok itong si Harry at narinig niya lahat ng mga pinag-uusapan ni Annalyn at Doc Lyndon at medyo nagalit ito, pero nung huli sinabi ni Annalyn na si nanay niya daw ang nakakaalam at kung saang lugar daw ito dahil gustong gustong puntahan ni Harry ang kanyang daddy dahil kahit ano pa man o kahit gaano pa kasama yung kanyang ama, eh, ama, ama niya pa rin yun at nangailangan ng tulong niya. At ayun na nga, tinanong ni Harry si Tita Lynette niya kung alam ba nito ang lugar kung saan ito. At ayun, ito naman si, si Doc Lyndon at Lynette nag-usap at sinabi ni Lynette kay Doc Lyndon na nagbigay nito ng resignation letter at hindi na ito magtatrabaho doon dahil gusto niya makapag-relax ang kanyang utak. At duda din si Doc Lyndon na talagang nagpapanggap lang si Doctor Carlos at sinabi niya iyon kay Lynette. Kung kaya't na nakapag-isip-isip din si Lynette na baka nga totoong talagang nagdududa, nagkukunwari lang ito. Amen. Ayun, si, si Giselle naman at si Doc Kitty nag-usap tungkol sa kay Justin at tamang dumating naman itong si Justin. At bago yan ang napag-usapan nila dahil sinabi ni Kitty na dapat masugpo na yung ugali ni Justin ng mas maaga kasi baka magiging Moira daw ito at masanay na laging pinagbibigyan. At nang biglang pagdating ni Justin at tumawag ito ng waiter at tinanong nito kung mayroon daw bang pagkain sa walang kwentang na ina, at kung kaya't parang nagpanting ang tainga ni, ni Giselle at inawat ito ni Kitty dahil parang nagalit itong si Giselle at galit din itong si Justin. Pero nasabi din ni Giselle na sa waiter na pagpasensya na daw dahil sa ugali ng kanyang walang kwentang anak. At ayun na nga, pareho silang mataas ang pride kung kaya't bawat isa sa kanila walang nagpapatawad o nagpapakumbaba. Yung si Zoe naman, tumawag ng kaibigan at sinabi nito na magdala ng pala dahil may pupuntahan daw sila. At ayun na nga, pumunta silang dalawa sa sementeryo, pero yung nagsisi yung kanyang kaibigan na si Jay dahil kung alam lang daw niya na pumunta daw sila doon sa sementeryo para maghukay, hindi daw ito sumama doon. At tamang dumating naman itong si Doctor R J doon sa restaurant. I mean si Lynette. At ang pagkakaalam niya, ang kakain lang doon si Jose lang si Aling Susan, pero nandun si Doc R J kung kaya ayan, nag-join silang apat. Pero bago yun, may tumawag kay Doctor R J, walang iba kundi si Joy, at sinabi nito na ang anak niyang si Zoe ay nandun daw sa sementeryo at may dalang pala at naghukay doon sa libingan ng kanyang mami dahil hindi daw ito naniniwala na patay na yung kanyang nanay. Pero bago yon, doon sa bahay ni Zoe, naghalongkat ito ng mga damit na i-donate nila at uh, sinabi ni Zoe na wag kasi hindi niya daw, iba na lang daw ibibigay niya dahil ayaw niya pang ipamigay yung damit ng kanyang mami. At nagulat ito dahil hindi niya nakita yung wig ng kanyang mami Moira doon dahil doon lang daw yun nakatago. At ayun na nga guys, abangan niyo ang susunod na kabanata, ang pagkakita ni Zoe ng babaeng suot ang wig ng kanyang mami Moira at nang habulin niya ito, nahulog ang wig at ayan, nung nadam-, dinampot niya yung wig, alam niyang sa mami niya yan. Thank you so much for watching guys. Please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify you on my next video. Thank you so much and bye!